Hello everyone, maayong adlaw. So init kay diri mo, mga kainlibing. Oh. Init kay, guys. Karon adto sa amo ang gabulad kog init. Actually, di na pwede ibulad kay alas 9 na niya. Kani bang tungod sa akong ubo. Talagsa na lang gyud ko kagama og content, pero update na mo ari ta sa among maisan samtang magbulad tag init. Ako pong ipakita ninyo ang amo ang maisan ron. Okay, sige, let's go. Muraga blurred siya sa. Ari, mga kainibing. Nadiri ang amo nga baol. So inyo man yung nakita, mga kainibing, sa akong video nga katong akong i-update sa katong kabugas kami. Tapos katong hapit na siya gabanay. Karon ako i-update kung unsa na ang itsura ang amo ang mais. Let's go. Buntag, te. <laughs> Dire. Ako niya ang view diri sa mga baol, mga kainibing. Look. Na. Hindot kita ra mong balay dito layo layo. So tan-awa, mga kainibing, ang among mais. Ikatulo na nako ning video diri sa atong maisan. So, para mabulad kog init. Pakita na ko ninyo, mga kainibing. So mao na diay ni ang ato ang maisan. Namulak na siya, mga kainlibing. Na namulak na. Unya. Namulak na siya, mga kainlibing, di madugay. Kakaon na ta og anagon. Dagko kay siya puso pero buyag. Hapit na gyud ga anagon sa. Awa ninyo. Awa ri usang puso ha. Gamay ko lang. Kakaon na ta og anagon na kainlibing. Oh, di ba? So mao ni mga hinaguan yun ni Papa. Ni uban gatagura og puso. Laag mani nabuhi ang mani oh. Mani nga gitanom Papa. Mo ni mani oh. Ang uban ani ikaon ra pod sa mga manok, mo nay problema og naay manok ang ato ang tamnan dapit. So bayo nanguan jud siya, munga siya. Ala na kainibing oh. So gitanom-tanom ra ba ning Papa. Ah, ang maisan di na ko masumok kay murag labong naman kayo. Kaya tanawan niya. Ha. Pero biyag mo pa'y pagsugod sa iyang puso.
Yan, so yan naka kugihan akong papa, mga kainlibing. Di yun na mo sugot og walay tanom nga mais tungod kay kusog kay siya mo og anagon. Ya para po di na siya magpalit. Mao nang mupugas jud na siya bisag libon kay na tanawa libon kay iya ra man nang gi-sprayhan tas gipugsan tas pagkaman gi-sprayan na pod. Libon kaayo. Yan, so init-init karon diri niya. Mukalit ra po nig ulan niya hapon. So ayan, mga kainlibing, ang update sa tuang maisan. Di madugay makakaon na ta og anagon. I-update ra niya ta mo og makalungag na mi ani og anagon, mga kainlibing, ha. Ha, dagko kay puso puro buyag oh. Huh? Tagura-tugor ha. So inana basta diri sa bukid mananom ra ka, makakaon gyud ka sa imong tinanom bisag unsang klase sa imong kuan niya. Gitamnan pud ay papa og kuan, mga kainlibing, oh. Balatong. Ano kuan pa ng balatong oh, pero pa namulak. Balatong. So, yan lang muna ang update nato, mga kainibing, sa ato ang baol og mamauli na ta kay init na mangyod. Kay gabulad-bulad ra dagi ko diri kay para galain pa man guni akong gibati tungod sa akong ubo. Lan. Ba ako lanti gisud ubo ko ba. Anya kay kung ubo ka, ubhon gud ka kay mura man po kag labdan imong ulo. So, yan naman naka-inlibing ato update natong maisan. Ikan diya abot pa na tuloy oh. Ana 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 abot didto. Yan. Diba? So let's go, pauli na ta. I-update lang ta mo manguha na mig anagon, mga kainlibing. Kay ipakita ninyo kung anay mga anagon. So, diri lang ko taga tong video lang. Salamat. O God bless ninyong tanan.